Mahal mo ka ko.
Ting dididing.
Hindi pa ako nagsabi niyan.
Ay,
Ting dididing.
Nandito pa tayo sa bundok.
Parang layo man kaayo eh. Gumaganon man lang.
Nya mayon po ka nga kulabyaw.
Dol ba dol? Layo ra kay mo eh. Still.
Ayo sa maghatag ihatag tulo na day. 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 Isa mo na ko wala yun. Isa mo na duwata day.
Badan Adventure nagbigay ng bulaklak kay Inday.
Nahirapan ako dito. Tawatin mo na. Marami sila dito.
Duwatin mo na.
Dawatin, ano ba yan?
Magsalita ka na maayos, day.
<laughs> Ay blood ba kayo?
Ganyan ba ang magbigay? Ikaw, Kuya Dax, kung magbigay ka ng bulaklak sa ano?
Ikaw yung nagsabi kanina na
Ay, tama na din. Pinagpawisan ako dito. Sila ba? Tanggapin mo na.
Mahal, tandaan mo. Okay. Ikaw lang pin
Alaan ka ba dito?
Hindi papatay naman noon ka.
Yes, Inday. Day, giampingan tara ba ka, day?
Agoy.
Manay magamping na.
Iso, istorya ni Gugas tinuod ba?
Biyabiyaan ra ta. Amping na ni nana day.
Di,
Oh,
Wala na.
Wala na de.
sama na.
sa'yo na yan.
Di, di, di ko maghilig magkalo. Sa'yo na yan.
Laging dumidikit. Oh.
Oh, yan. Na, tapos pum- pumunta sa bahay, magbigay ng bulaklak. Mm. Wa- Wala pa nagbigay sa akin ng
Agoy, parang dongog juga dan.
Dungog ka ba?
Wala nagbigay sa'yo ng bulaklak?
Ano tayo ng bulaklak?
O kagaya ni Dol, yung kagaya dati ni Edwin na yo, na may nakita si Idol S J na bulaklak.
Bulaklak na, Oh.
Binigay niya kay Edwin, binigay niya sa akin.
Sus, day. Bulaklak lang ang kailangan mo para mapasagot kita.
Patay tayo dyan.
Ba't naman, ba't naman ako?
Kana tapari ra guna tege, arong tugan sa tinuod ba?
Ba't naman ako?
Usa man si Inday nga likod may bidyuhan dito sa tubangan.
Hmm.
Sa ganahan mo likod?
Likod mo yun, likod sa packet ba?
Yat.
Uy,
Istorya mo atubangan tol. Atubangan ba? Atubangan ba?
Hilig yung side pocket ya.
Ano Eh, palayo ra ko eh. Di ko ano mo kay. Mira ko, dapit.
Ah, uh, tubang na, nagatubang na.
Yay.
Ah, sa man dapit ni?
Dito tapad gyud mo atubang mo diri.
Check ka umupo. Diyan ba?
Ah. Eh.
Sa mas hindi din naman patuo sa kulay hinuon. Sa mas hindi nga.
Hindi na yan totoo ang pagmamahal mo sa kapwa, ano ba?
Di alam mo, malaki yung problema ko noon eh. Yung nabihag ka.
Hmm.
Kahit,
Ay ay. Na love in first sight na jud talaga.
Kung kung malaki pang
ano site?
Tol.
mag-ano ka, magmasid ka muna dyan. Huwag ka munang mag-ano sa akin. Baka may bandido yung sumunod.
Try!
Ah, tanawa lagi oh.
Da!
Ano yo ha?
Ay! Sabi ko nga ba?
Lagi ta magkumpiyansa ba?
Ay, basa na itong lubot.
Bastos gyud ning mga bandiduha ba?
Tayo ba?
Uy.
Oh.
Unsa may mga day?
O day, nakaupo ka day.
Wala, nabasa ba?
Na.
Saan mo ba?
Nagpadios-os, magugo ba?
Unsa? Istorya kay mo ni badan basa na no.
Ihi naman sa mong jamming kay Idol Badan. Jamming ba kay ito?
Hindi, hindi yan jamming, tol.
At tino dito?
Totoo yan.
Ah, patay.
Kapagani pag
Yung hintay lang talaga, parang
Kapagani pag istorya.
Mapag-ipag istorya.
Kaihi na.
Di, basa ba? Basa sa
Ay,
Basa-basa na.
kuan.
sa imong gurong gilingkuran, sis.
Sagbot ni.
Sagbot na.
Padios-os ba?
Oh, karo ha.
Natin, mao dito na bisan.
Kapagani pag istorya, basa-basa na.
Oh.
Basa sa kuan.
Dakpa ko na tol. Dakpa ba dakpa. Tol, dakpa ko na tol.
napapalapit.
Ingat ka, Kuya.
Lihin mo tol.
Tupatuganon. Wala man.
Ano na. Pwede naman sa makabilog istorya na, kaya nakabantay mas Dax.
Ano?
Tayo.
Sabi baka biglang sumulpot din sa ano.
Grabe, grabe naman sa hindi naka-alert ba?
Uy, ikaw daw nakaranas ng mabugbog sarado. Eh, alert eh talaga.
Banate ba sa awa lagi?
Duol pa. Duol pa. Ito na po dito. Yaw, yaw.
Bus.
Ang hagit, ang hagit. Imo panghagit, daghan kami dire.
Pero mo basta kang tingog diri ba?
Puro taong video.
Ang hagit, ang hagit.
Kung isog mo, panlayas mo.
Hmm?
Unsa?
Aw.
Isa mo paglayas ko.
Ang sa dito? Lumapit kayo day.
Tol, istorya na mo hindi tol.
Ngaw ngaw. Eh, napa, napa man ni siya sa kuan?
Ay, inday oh.
Ni na may problema ron.
Pero dako ba, na problema kay ko ato ato ko katulog tarong ba?
Oh.
Oo.
Dayon sa mga tinuod na dahil gyud kining inyo ang love team love team niyo day.
Nya si Inday murag wala lang.
Unsa man day, unsa man day ko wala hindi ko pulos ini day.
Ay, ay. Murag maingon-ingon ana jud kay wa ay, talikdan ko ko nimo magkita ta.
Tug-an na gyud tinuod sa badan.
Giingnan ta ka kanina na dito ka sa akin sumama kasi hindi ka sumama kay Dax eh.
Presyo gyud kay Dax. Ay, Kuya Dax. Kubadan.
Hmm.
Papresyo gyud.
Tarong isto istorya day. Unsa man daganan ni nga libog man tani.
Presyo gyud na inday, bahala na.
Pero may balaan na nato ba tinuod.
Ay, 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 wag ka nang maglibog-libog diyan, Kuya S D.
Ayaw nagpa-presyo-presyo na day. Balo biya ka nga kapaita.
May kuan ba?
Ha?
Kurat-kuratan na ko ani ba?
<laughs> Pero pero ano?
Hmm.
Hadlok ka bihag.
Oh, hadlok na ko.
Ha?
Wala na misilos.
Hadlok na ko kay
Huwag kang mag-alala lagi.
Lubong mo ba?
Na si Badan.
Salig yung badan.
palagi ka lang magsabi sa akin, nandito ako, nandito ako, pagkatapos iwanan mo naman ako, kaya ako nabihag.
Tapos biyag. Biyag.
Wala yan. Yung pagmamahal na, yung totoong
Agoy.
Ano ba yung pagmamahal?
nagmamahal ka,
Hindi yung pagmamahal.
Ay.
hindi,
Reglain na nila.
Parinig ko lang sa'yo, pagmamahal na kaagad.
aabot talaga yan. Yung pagmamahal ay, nagmahal ka sa isang tao,
<laughs> Ay, ay, kana. Kana.
Hmm.
mag-focus ka.
Hmm.
Fokusan mo siya, katulad ni ano, hindi naman sa nagsiselos ako, di ba?
Hmm.
Okay.
Di ba?
Nagsisilos naman hinuon.
Hindi, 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 kay Elitra at saka kay Edwin.
Kay Elitra ba? Kay Elitra at kay Edwin daw.
Ay.
Oh, yun ang sinasabi ko. Kung totoong nagmamahal ka sa tao, huwag mong iwanan sa ano, bundok ba? Pag magsama tayo, palagi mo, dito ka
Hmm.
Alam mo, Day, pinapawisan talaga ako sa sinabi mo.
day, sa tabi ko.
Hmm.
Hinaw din na sa sington.
Na ano siya.
Pastilan.
Pero so bagsugton ka tol ni Inday nga mo bukan ng ligaw po, hindi ka man ng ligaw sa kanya.
Hindi nga eh, hindi nga pumunta sa bahay na magbitbit man lang ng bulaklak ng kahit
Mag i-try mo daw, i-try mo daw ngayon tol na manligaw ka tol. Hmm.
Hindi ko naman kaya
Ha?
utot-utot man lang.
yun. Nandyan,
Ha?
Bulak sa utot-utot.
nandyan kayo, nag, nakatingin sa akin.
Alam mo ba yun, sis?
Oh, hindi.
Yung bulak sa utot-utot?
Hmm, siya nga.
Yun lang yan oh, yung nakita ni S J.
Hindi. Hindi hindi ka makapagsabi na mahal mo si Inday.
Kala ko utot-utot.
Kasi yung magsabi tayo ng mahal, talagang dapat siya lang yung makarinig.
Ah, may, may tinatago.
Gisugot naman daw niya si Inday dol.
Ay, wala pa.
Diya gisugot na ko na si Inday, amot lang ka niya.
Eh, ikaw, ta, ikaw, ikaw talaga, Kuya Dax.
Si Badan, si Badan, sagot na niya si Inday.
Ay, pero wala ka ng problema tol.
Pero si Inday, okay.
Si Inday na lang problema mo.
Oh.
Pero wala ka ng problema.
Wala na.
Wala naman akong problema. Si Inday lang
Di ba
Inday na lang.
parang, di siguro,
narinig ko kanina dam na naligaw ka kay Inday?
Hindi mo na pwede. Tol, ako tol.
wala pa, nagparinig lang.
Ha? Di ba po kumusugot tol kay ako pa man ning mubaba man ta siguro ani ako pa papasmiran ba na ako ni.
Di ba ni ka kanina?
Ako pa ni.
Ha?
Ako pa ni ipapasmir ni kay basig ikuan ni Jojo ni.
Kuya, Kuya S G, eh.
Baka
Na
Jojo.
ginalaw ka ni Jojo ba?
Di ka to raman tong dati. Nya wa ko na papsimer. Wa man pod.
Oh, di ayo sa pagkuan,
Na.
Ha?
pag desisyon.
Na, kuhan ka ni,
Agoy na
Papsmiran ta.
pala ka na
Ato ning ipakuan
discourage.
Di naman na madala na kutsara
mga tol.
ay,
dol.
Si Inday tol, gusto kursunada siya ni ano Badan pero
awana, ay, awana, oy. Ma,
Oh,
sinabihan ko
Kato nang luwag ba nga
yun.
siya na magpapsmear muna.
dako kay mo na iya lugit daw dito.
Discourage ka na kasi na, na ano mo yung nabihag ako.
Pero ang problema ani, ang pap smear ani, tol.
di, na-discourage ako dahil
Ba, ha? Pura kutsaraon man na.
Oh.
natapos ka ni Jojo.
Oh, yun.
muna raspa.
Luwag ang gamiton ani.
Luwag na.
Apatay luwag.
Luwag na ang gamiton tol.
Sis.
Wag, wag naman ganyan,
Oh.
Kung iraspahan nato ni si Inday tol, di ba
Kuya S G.
Di na madala lagi nag
kutsara man to.
Kutsara mo tong ana.
Oh.
Mm.
Kad kini kay Inday dili ni kutsara ni.
Di na dara madala pog luwag, bugsay na daw kami ito na na. Bugsay, <laughs> bugsay na daw.
<laughs> Dagat.
Grabe na to.
<laughs> Binuang mo na yung Kuya Dax.
Nagka-worse naman na nung kaya na.
Grabe. Bungbugsay, grabe na po lang nakuha oy.
Mga tol, kung manligaw ka tol Inday tol, i i kaon tol, i, i formal tol ba?
Anta. So yan mga ka-idol, joke-joke lang kami, no? Joke-joke lang.
Gani.
I formal tol.
Uh, wag niyo ano na.
Formal ba?
Ning ko naman po na siya kanina.
Hoy, day, ano ano
Oh.
Uy, day.
joke-joke?
'Di ba? Yung
Uy, day.
Tinuod na niya.
sinasabi ni Kuya Dax na
Tinuod yung kang dak.
Di kay kan?
ganyan na
Ha?
Dax.
Ay, eh, ano ba? Badan, badan, badan.
Di ka badan? Dili kay Kuya Dax.
No.
Badan.
<laughs>
Ah.
Tinuod na si Piat pag iba.
Pati ni ko sigog ba't sigog dak sigog dak.
Si Piat noon si Idol S G.
Yan naman si Badan kanina nga nadunggan ako nga. Day, alam mo ba?
Hmm.
Gihigugma ko ikaw ubos og ibabaw way laway labot ato nga kay buwak na kana.
Na. Agay ka.
pistula.
Yeah.
Di ba ni anak ka ginadan?
Ha? Sabi ng publisidad, uy.
Ah, grabe ko na.
Nadunggan gina ka.
Oh.
Nadunggan gyud ay nimo dol.
Dulbra?
Oh.
Ah!
Siya gihigugma ko ikaw ubos og ibabaw way labot ato nga kay buwak na kana.
Yay!
Unsa kuyawa pa ni manguyab dan oy.
Ay, ay.
Balaan gyud niya nga buak.
Sabi na po mga buak na buak na kan.
Banto na si Inday hindi sumama sa akin.
Yung mga tol, no?
Baka narinig niya yung salita na yun ba?
Na parang nawala na yung mga tawa ni ano dito mga tol.
Kaya doon sumama kay S J.
Ganyan talaga pag mag-explore dito talaga ako mag ano kay Kuya S J.
Uh, nagpahinga muna kami. Uh, uh,
Day, huwag kang
So,
usapang mga pangpatawa lang mga tol.
mag-alala.
Ano? So, i-share po sa video natin mga tol.
Babae tayo eh.
No? Uh, support natin mga tol. Sama natin Edwin, si Mitra, yan.
Pero ngayon day, ang plano mo kay Luz, gusto mo sa talagang tulungan si Luz.
Siyempre si Inday, si Badan, Janji, uh, Dax, Mandirigma mga tol.
tulungan ko talaga si Los kahit malaki ang kasalanan niya sa akin,
No? Support natin.
iligtas ko pa rin siya sa kamay ni Jojo. Kasi alam alam mo naman na matagal din ang pinagsamahan namin, na gusto ko na
Ang ano?
Hmm, hawakan mo itong ano.
makabalik siya sa pag-explore ba.
Ka.
Gusto ko makabalik kasama natin lahat. Aray ko. Sakit pa rin ang bubot ko.
Baka makasama natin yan pag dating ng panahon ay bigla naman pong paulit-ulit sa ano, pandemic.
Sakit ng bubot ko. Saan?
Hindi naman siguro.
Bubot na makaon.
Hmm, bubot ba? Makaon.
Nakasama na naman niya natin dati.
Tim bubot na makaon.
Hindi, may tao. Sa totoo lang, naawa rin ako kay Los kasi si Jojo ang ha?
Ako hindi ako naawa sa kanya. Hindi ako naawa sa kanya.
Nagagalit talaga si Kuya Dax kay Los. Pero wala akong magawa, Kuya Dax, kasi decision mo yan. Sa, sa iyo yan ang ano, decision mo.
Bakit hindi ka naawa, Dax nga? Bali, magkasama naman kayo dati.
Kayo yung kasama.
Pero nakasama kami noon ni Rose, pero bigla, ano lang yun, saglit lang. Kasi umalis din siya.
Pero sa ginawa ni Los ngayon na pinatakas niya si Inday, anong masabi mo tol? Ikaw, Dan.
Para sa akin, parang naano ako eh. Parang di ko talaga ma...
Ano sa isip ko?
Anong naisip mo? Naisip? Ano may nasa isip mo, day?
Yung magalit ba ako, matuwa?
Basig na kay pag-ibig, basig na kay pag-ibig ni
Basig na. Pag-ibig na siguro.
Ah, grabe.
Oswald, ha?
Idol Badan.
Na hindi ka magalit?
Hindi, hindi naman sa ganun. Hindi naman sa ganun. Ano lang kasi? Nahirapan ako magano eh.
Wala pa ka mga ano.
Sobra niyang,
Ano klaseng ano?
diba, sa sobra niyang walang hiya, biglang nagbago.
Oh. Bago ang
Baka
Biglang nagbagong ihip ng hangin ba, tapos pinaalis hinday.
baka humihingi humihingi kami naman.
Eh, bata ka gistura. Idol Badan kay Idol Badan sigbin na ko kadungog.
Ay, binanatan ako ng isang araw ng sigbin dito eh.
Nasa baba!
Wala.
Kuro, kuro, kuro!
Sigbin to?
Oh!
Wala, sigbin.
Tao yan eh, Jojo!
Yabag na. Kalit rag sulpot ang buwang eh.
Oh, dagan!
Ah, itong dakpon. Tugano na to.
Atol? Adre?
Dagan mo ah.
Ako ang area ning Boss Jojo eh.
Dako gani no. Tanan mang iyaha tanang bukid ni.
Iya gini tanang bukid ba?
Hari ng sablay gina siya.
Okay. Una eh.
Ano gani no?
Wala. Ha?
Tol.
Laban. Kung isog mo, panduol mo. Re.
Ano mga patay na sila?
Ano? Ano sa
Oh, daghan kay diha ko gyud akong gitan-aw.
Hmm.
Pang salvage ba?
Ano to? Tanaw ni mo to?
Ha?
Daghan gid ay sis oh.
Tanaw ni mo na?
Ano sa man?
Sinakusako, sinakusako.
Hmm.
Ano?
Ang pinapatay mo dito.
Nangka?
Hmm.
Mukaon ka nang labayanan og patay?
Oh.
Okay raman na, kay kuan raman.
Ah, bahala oroy.
Ha?
Mga patay oh. Diha gipang labay mga patay lawas.
Ako diri ko ano lalong kay nga ano.
Kita ko, hindi makanta ni.
Sig dito na sa akin sis. Isundog masulod ta diri sa bangag.
Hadlok mo sila tol. Nakakita si Okay, badan. Dan.
Oh.
Ay, good. Tol. Gusto mo mangligaw ni Inday?
Oh. Pero kaya mo bang mag...
Yung sabi ni Inday kanina na hinihintay niya na magbigay ka ng bulaklak sa kanya.
Ay, bulaklak tayo. Eh, meron man na sa mga teenager.
Hindi oy, kahit ganito tayo.
Oh. Ayay.
Ay, wow.
Agoy. Wow.
Hatag ni Inday ni. Hatag ni Inday.
Ipangitaan yun mo bulak ni S G ba?
Ikaw mo, basta ibigay mo yan kay Inday.
Patay na rin ron.
Kana. Ganang simple ba?
Dire gyud makita ang katag lang.
Dol, gwapo lagi na imong
Yatag ang kamera.
Ay.
bulak dol, ang hatag ibadan dol.
Hindi.
Nabot tayo pagka-magician ko.
Kaya yung kamera nimo tebe.
Oh.
Dire yun makita nang
Eh, eh, hintay,
Ah, sige.
I love you ani ron.
tingnan natin paano mo ibigay ang bulaklak kay Inday.
Dire karuho na to eh.
Ha? Oh.
Ah, sige, nangisog na.
Ay, eh,
Ayaw ka
Ay, di.
eh, formal, eh, formal ba?
Ay, formal, formal,
Nangisog, nangisog man.
Formal.
formal.
Huwag naman ganyan na.
Dan ina nga.
Parang, para
Sige.
Parang galit.
namang napilitan ka lang.
Patay.
Ina
Ng bulaklak, ha?
Ah.
Hindi, oy.
Uy,
Uy.
<laughs> Unsa man na?
Oh,
ano man na, uy?
Ito man gud na nga.
Pinugos man nimo.
Paano ka?
formal ba niya?
Uy, tulo lagi nakabuok.
Paano ka sagutin ni
Formal ba niya?
I love you gani.
Inday pag ganyan?
Oh.
Ina din nga
Mahal kita Inday.
Sige, ibigay mo.
Ina ko love you.
Mahal mo ka ko?
Ting dididing.
Hindi pa ako nagsabi niyan.
Ay,
Ting dididing.
Eh, usa mo
Ilo lang muna.
Ina ko love you.
na pagkatagan mo.
Hindi, nandito pa tayo sa bundok eh.
Parang layo man kaayo eh.
Istorya lang.
Ina ko love you.
Lapit mo.
gumaganon man ng ano.
Hmm.
Niya mayon po ka nga kulabyaw.
Sige, ibigay mo. Oh.
Dol ba dol? Layo ra kay mo eh. Still lang.
Eh, sa maghatag, ihatag tulo na day, wa day mga istorya day kuan.
Layo kay si kuan man, layo kay si Kuya.
Eh, duwata day.
Day,
Ay, ay.
Kaya, oy.
di usa mo nang wala eh, mo na mag.
Wala, mami.
Usa mo nang duwata day
Badan Adventure nagbigay ng bulaklak kay
Kana na mga sulti gamay ba?
Nay,
Inday.
Nahirapan ako dito.
Ayo.
Dawatin mo na. Marami sila dito nakatingin, oh.
Dawatin mo na.
Anong dawatin? Ano ba yan ang dawat?
Pag magsalita ka na maayos na day.
Ah, kahilak na ba si ato na kahilak si. Ay, ba noon?
Oh.
Ah,
Oh, oh.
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 bakit ganun?
<laughs> High blood
<laughs>
May ganun ba?
ba kayo? <laughs>
Ganyan ba ang magbigay?
Hindi
Ikaw,
Taas man, taas man dugo.
yan.
Kuya Dax, kung magbigay ka ng bulaklak sa ano mo, kasintahan mo.
Hindi yan ganyan na magbigay na ano. Ikaw yung nagsabi kanina na oh,
Dahil tama na dahil pinagpawisan ako dito. Kasi nakalibot sila ba? Tanggapin mo na.
oh palibot sila.
Day, huwag mo tanggapin day kung walang walang salita.
Yeah. Oy, wag mo tanggapin day.
Mahal, tandaan mo.
Hindi.
Ay.
Ah,
Okay.
Hindi, hindi.
Ayan.
Ikaw lang pintig ng puso ko.
wala ka pa kasi na, wala pa nabibigay sa'yo ng bulaklak.
Cute mo si Inday.
So ngayon,
<laughs>
Eh, gatla gini niya na lagot ni.
ah,
Thank you. Cute po siya.
Para sa'yo!
Ay, ay!
Ah, ay, ang sama gyud ay nadan.
Dito tayo sa bakbakan eh. Dapat hindi masyadong
Wala kanina.
Ako dahil maghimo ko mag mahatag ko bulaklak to na dan nga.
mahina yung boses natin.
Dali ra ba?
Pero Dax, kung tanggapin to ni Inday, kaya ka bang magbigay ng
Ay, si Dax na pa ako na pe. Lechon, baboy. Hindi, magbigay.
pagkain natin ito at saka soft drinks?
Ay, walang problema.
O, magbigay,
Muamot ko.
Namin yan.
magbigay, magbigay kami.
Oh, mag
Oh, may, may, may
Ako, magbigay ako.
Magbigay ako.
naman magbigay pero ayusin mo naman
Siguruhin nyo ha, baka
Hmm.
na
Hindi, hindi, magbigay
mapahiya ako dito kay Inday.
Lagi.
ako.
Eh.
May problema, tutong tabangan.
O, promise ko sa'yo, Inday, may pagkain, baka bukas may pagkain at saka
Oh. Oh.
Mm.
mga soft drinks.
Oh, sige. Hmm.
Ibibigay ko para sa'yo.
Oh, na.
grabe.
Sagot nyo ha?
Totoo yan.
Oh, sige.
Sige.
Eh, magsul mag
Oh,
Mag ano nga?
ano, magsabi ka kay Inday nga anong
Baboy.
Ah, tanggapin mo.
ah, si Inday gini.
Uh, hug, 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 hug.
Ay, agag yun.
Hug ba, hug?
Wag muna kasi ano.
Huwag kang, Deday, yung, yung hug, huwag
Sabay sulti nimo day.
parang, parang ano ba?
kang, ano, ayaw sugot. Kasi wala pa, ayaw, ay, wag, sige.
Eh, ano mo naman, dun suluitan mo naman ako.
Ah, musukol siya si Inday ba?
Wag muna ngayon, wag muna ngayon kasi
Ah?
Ah.
wala pa sila nabigay, oh.
Yung mga ano ko, mga sakit sa katawan ko,
Oh, tatanggal yan.
Mawala talaga.
biglang nawala kasi bigyan mo ako ng bulaklak. Parang yung problema natin ba, parang nawala dito, no?
Okay.
Pero yung bulak na bigay ni Badan, day,
Pero,
Oh, anong masabi mo?
maganda.
Ah.
Pero yung bigay ni S G, dati, maliliit ng bulaklak, malalaking dahon.
Si.
ano ba to? Hindi ko man maintindihan nung anong baho to.
Ano, ano, ano yun?
Anong hindi maintindihan?
Hapon lamang.
Bulaklak nga eh. Hindi mo maintindihan.
Pasalamat gyud mo S J ba kay gipangitaan gyud mo bulak duha.
Kay sarap ng ating pagmamahalan.
Yan eh. Ay, ang gwapong kanta ni
Basta, wag.
Ang sabi
Ba,
Kuya Dax.
mo pa, pag-ibig mo'y
Day, makinig ka. Huwag kang mag...
Grabe kilig oy, kilig gyud siya oh.
Kilig, oy, kilig.
Makinig ka. Huwag kang maniwala sa ginawa ko ngayon.
Ngayon lang ako naka, ngayon lang ako nakatanggap ng bulaklak ba?
Pag hindi magbigay si Dax, kasi S J yung pagkain para bukas.
tayo ay nagsumpaan.
Pag nandyan yun,
Nandaan daw.
Nagkabuli-buli na yan.
hindi, pag, nan, pag nandyan yung ibibigay
Oh, ano,
Ako'y di
ni
ano?
mo iiwan.
Dax, diyan ka Manila, ah, maniwala ka to.
Haba ng hair ng sisi ko.
Ah! Ay, grabe kilig ay.
Ang haba ng hair ni Inday.
Ngayon nagtatapat na
Grabe kilig ba.
Haba ng hair ng sister ko.
merong ibang mahal.
Yan.
Ang sinabi mo pa na mas mahal mo siya
Ano sa may kan ano?
Uy, bugnaw kayo.
Oh.
kaysa sa
Bugnaw kayo tingog si Kuya Dax.
Eh, Ginoo.
akin.
Ngisi Inday gid.
Grabe kilig ba.
Og gibo na gid ba?
Sugpang ugma, gwapo ka na tingog ugma na sugpang ba?
Abot dunggan yang isi oy.
Pero ulos pa di badan ba?
Gusto na, tulo ko singo to.
Basta si Badan.
<laughs>
Kasi kahit kailan ngayon lang ito nangyari sa
Nagdurugo ang puso
Ligawas yung
buhay ko.
ko dahil sa sinabi mo.
pagkagwapo ba.
May team song pang ibinigay oh.
Nais kong magmakaawa sa'yo.
Dax, huwag mo naman akong paiyakin.
Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin.
Ah, Yan, Kuya Dax.
Di ko kayang tanggapin
Yung purol ko ay nahuskus.
na mawawala ka na sa akin.
Oy, sekreto kay mo daw ba? Ay.
Sabi
Unya nagonagod.
Game tayo.
yan na, uh,
So yun tol. Ah, konting kasiyahan dahil kahit may problema tayo, no.
Nadaanan namin mga hirap.
Naman. Isgot tertua na.